Hi mga Prince! Kamusta kayo? Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Sa araw na to, nagbiyahe ako papuntang Maynila para sa visa interview ko. Sana ma-approve para makabalik ako sa Amerika. Nagbiyahe ako mag-isa tulad nung 2017 sa unang visa interview ko. Ang kaibahan ngayon ay nakaupo ako sa may emergency exit row ng eroplano. May ibang paalala yung flight stewardess kung nakaupo ka dyan sa row na yan. Basta may sinasabi siya na kung ano ang dapat kong gawin pag may emergency. So of course, di ka naman magdasal na may mangyari sa inyo sa flight, di ba? So confident ako na kahit di ko inalam ng maigi yung sinasabi niya, walang mangyayari sa amin. Yung co-teacher ko pala sa Amerika noon ay sunduin ako sa airport. Ilibre raw niya ako sa Vikings ng Eat All You Can. Di pa ako nakakain sa Vikings at maraming nagsasabi na masarap daw doon at ang daming pagkain na pagpipilian. Medyo mahal nga lang pero since ilibre ako, okay lang. Nung papunta na ako sa Maynila, delayed yung flight ko ng mahigit isang oras. So dumating ako sa Maynila late na para sa pananghalian. So yun, nakakalungkot kasi di na namin naabutan yung Vikings kasi magsarado sila alas 2 ng hapon at dumating kami doon 1:30 na. Di naman pwede na mag-eat all you can kami na 30 minutes lang, di ba? So yun, naghanap kami ng ibang mapagkainan. Since malapit lang ang Mall of Asia, nag-decide kami na doon na lang kami maghanap ng resto. Doon kami kumain sa isang Japanese restaurant na eat all you can din. Medyo matagal kami nakakain kasi maraming naka-reserve sa waiting list. Gutom na gutom na yung mga bituka namin. Pagkatapos nun, hinatid nila ako sa tapat ng US Embassy kasi doon ako maghanap ng matutulugan. Di ako nag-book ng hotel or inn nung nandun pa ako sa Cagayan de Oro City kasi puro mahal ang nakita ko. Sinubukan kong tandaan kung saan ako nagstay noong 2017 kasi malapit lang yun sa US Embassy at convenient siya para sa akin para lakarin ko lang ang US Embassy kinabukasan. So yun, naglibot-libot muna ako doon at may nahanap ako na medyo hindi mahal, so doon na ako nagstay. Kinabahan pa yung kaibigan ko kasi ba't daw hindi ako nag-book ng hotel eh di ko kabisado yung lugar at baka mapano pa ako. Eh di ba sabi ko naman sa inyo na di ka naman kasi magdadasal na may mangyari na masama sa inyo. So confident lang din ako na walang mangyayari sa akin. Kinabukasan, nilakad ko lang papuntang US Embassy and guess what? Pumasa ako! Nakakakaba lang nung naglinya kami kasi dun kami nakalinya sa isang consul na marami siyang dininay. Medyo kabado kami na nasa linya pero syempre dapat confident ka pa rin sa interview at dapat tapat at straight to the point ka lang sa mga sagot mo sa tanong nila. So after ko dun sa US Embassy, nilakad ko na rin pabalik papuntang hotel. Since kinabukasan pa ang flight ko pabalik sa Cagayan de Oro City, pumunta muna ako sa Manila Dolomite Beach sa hapon na tabi lang ng US Embassy. Maraming tao ang nandun at medyo nakakadismaya lang kasi para sa akin, medyo madumi pa siya.
Pero di na kasing rumi kumpara nung 2017 at hindi na siya mabaho. Nag-video ako doon sa sunset at kumuha ng konting dolomite para remembrance. After nun, umuwi na ako para magprepara para pag-uwi ko sa Cagayan de Oro City. So yun lang po mga prince, chill lang tayo ha. Hanggang sa muli!